Sa pagsisimula ng opisyal na 90-day campaign period para sa Halalan 2025, inilunsad ng Commission on Elections Baguio ang Operation Baklas ngayong ika-11 ng Pebrero upang alisin ang mga campaign materials na ilegal na nakakabit sa mga ipinagbabawal na pampublikong lugar.
Kung titignan mo yung mga binaklas natin, they are posted in the wall of a public property. They are posted sa railings ng isang public property like overpass and bridges. Pinagbabawal po yun.
Sa pakikipagtulungan ng Office of the Regional Director, Office of the Provincial Election Supervisor Benguet, Baguio City Police Office, Department of Public Works and Highways, at Department of Environment and Natural Resources, tiniyak ng mga otoridad ang pagsunod sa mga alituntunin ng halalan sa pamamagitan ng pagtanggal ng mga poster at tarpaulin na hindi ayon sa itinakdang patakaran.
Sana sundin nila, no, na ikabit nila sa tamang COMELEC poster, common poster area. Lahat naman ng opisina ng COMELEC sa buong bansa ay bukas at maibibigay sa kanila ang listahan kung saan-saan sila dapat magkabit at alalahanin nila ang sinasabi ng ating COMELEC resolution na nag-emphasize ng ating Fair Elections Act, also na nagsasabi kung saan pwedeng magkabit, no, ng posters. Ito nga ay sa tamang lugar at huwag magkakabit sa puno, sa mga poste, sa mga public buildings, waiting shed, bridges. At sana tingnan nila ang ating COMELEC resolution na ito, ang ating batas patungkol sa pangangampanya, at sana ay sundin nila ito.
Sa pagsisimula ng campaign period, muling nananawagan ang COMELEC sa mga kandidato at kanilang taga-suporta na sundin ang mga patakaran upang mapanatili ang patas at maayos na proseso ng halalan. Patuloy na magbabantay ang mga otoridad upang tiyakin ang isang malinis at transparent na eleksyon. Annjay Domilies para sa Herald Express.